Namumula, nahugis puso at lumalambi-lambitin? Mahilig ka bang kumain ng puso ng saging? Sa videong ito ay tatalakayin natin ang mga nakamamanghang benepisyo ng gulay na ito at aalamin din natin kung bakit ito importante sa ating puso at kidney at kung mayroon nga ba itong dalang panganib kapag sobra-sobra ang pagkain ng gulay na ito. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Ang puso ng saging o tinatawag din na bulaklak ng puno ng saging ay hindi lamang ulam at simpleng gulay o pagkain, kundi isang yaman para sa ating kalusugan. Maraming benepisyo ang makukuha mula sa pagkain ng puso ng saging. Ito ay dahil ang isang daang gramo ng puso ng saging ay nagtataglay ng one point five grams ng protein, three point two grams ng dietary fiber, five hundred twenty-four milligrams ng potassium, zero point four ng fat, thirty-three point two microgram ng calcium, thirty-four point one milligram ng magnesium, at forty-three point two milligram ng iron. Number ten. Mainam sa produksyon ng gatas ng ina. Hindi lang malunggay ang mainam para sa mga ina na mayroong sanggol, sapagkat sobrang malaking tulong sa mga ina o mga lactating mother ang pagkain ng puso ng saging. Ito ay dahil sobrang nakatutulong pala ito upang palakasin ang produksyon ng gatas ng isang ina, sapagkat ito pala ay mayaman sa mga nutrients tulad ng potassium, magnesium at fiber na tumutulong sa pagpapalakas ng katawan ng isang ina. Ang mga ito ay nagpapabuti rin ng daloy ng dugo at kalusugan ng mga glands na responsable sa paggawa ng gatas. Kaya't nakakatulong ito sa pagpapadami ng supply ng gatas bago at pagkatapos manganak ng isang buntis. Number nine. Nagpapalakas ng ating puso. Hindi matatawag na puso ang gulay na ito kung walang benepisyo sa ating puso, sapagkat kitang-kita naman sa pangalan ng gulay na ito na mayroon ding malaking tulong at benepisyo ang pagkain ng puso ng saging para sa ating puso. Ito ay dahil ang puso ng saging ay mayaman sa potassium na isang mineral na tumutulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng ating puso. Ang potassium na tinataglay nito ay lubos na nakakatulong sa pagpapanatili ng tamang blood pressure, maayos na pagdaloy ng dugo at pinapababa nito ang mga panganib upang makaiwas sa stroke at heart disease na isang matinding kalaban ng ating puso. Number eight. Pinapalakas ang hormonal balance. Sa mga kababaihan, Ang puso ng saging ay makakatulong sa pagpapabuti ng hormonal balance, lalo na sa mga may problema sa buwanang dalaw o menopausal symptoms. May mga compound sa puso ng saging na tumutulong upang mapabuti ang daloy ng ating hormones sa katawan. Ang pagkain rin ng ginulay na puso ng saging ay mainam sa ating thyroid function dahil may taglay ang puso ng saging na maliit na bahagi ng iodine, zinc, magnesium at selenium na lahat ay may papel sa pagsuporta para sa maayos na thyroid function upang gumana at magkaroon tayo ng normal at maayos na hormones sa katawan. Number seven. Tinutulungan ang ating digestive system. Problema mo ba ang pagkakaroon ng bloated na tiyan? Huwag mag-alala dahil matutulungan ka ng puso ng saging. Ito ay dahil sa mataas na fiber content ng puso ng saging na nakakatulong sa pagpapabuti ng kalagayan ng ating digestion para sa mabilis na metabolismo. Ang taglay nitong fiber ay sobrang kapaki-pakinabang upang ma-regulate ng maayos ang daloy ng pagkain sa ating tiyan o sa ating bituka na nagiging sanhi ng mas maayos na pagdumi at pagpigil sa constipation upang maging maginhawa ang kalusugan ng ating tiyan. Number six, nagpapababa ng kolesterol. Dahil sa mga antioxidants at fiber na taglay nito, nakakatulong ang puso ng saging sa pagpapababa ng kolesterol sa ating dugo. Pinipigilan nito ang build-up ng kolesterol sa ating mga ugat na maaaring magdulot ng mga problema sa puso. Mayaman rin sa potassium ang puso ng saging na sobrang nakatutulong upang kontrolin ang presyon sa dugo at pinapaluwag rin nito ang mga ugat sa katawan nang sa gayon ay makadaloy at makapag-circulate ang dugo sa katawan at pinapababa din nito ang sodium na mainam para maiwasan ang stroke at hypertension. Number five, nagpapabuti sa kalusugan ng kidney. Dahil nga sa mayaman sa fiber ang puso ng saging, kaya ito ay isang sangkap na nakakatulong sa paglilinis ng digestive system na siyang nagtatanggal ng mga toxin sa ating katawan. Ang fiber ay nakakatulong din sa pag-iwas sa hemorrhoids at ang pagkakaroon ng sapat na dami ng fiber ay isang importanteng sangkap upang magkaroon tayo ng malinis na digestive system na lubos na nakakabuti sa kalusugan ng ating kidney. Ang pagkakaroon ng dietary fiber o soluble fiber sa puso ng saging ay pinapagaan at nababawasan nito ang mabigat na trabaho ng kidney sa pagsala ng maruming dugo na dahilan upang magkaroon ng malusog na kidney.
Number four. Tumutulong sa pagpapalinaw ng paningin. Ang puso ng saging ay naglalaman ng mga nutrients tulad ng vitamin A o kilala rin sa tawag na beta-carotene. Ito ay tunay na mahalaga para sa kalusugan at kalinawan ng mga mata. Sobrang nakatutulong ito sa pagpapanatili ng magandang paningin at pinapababa nito ang panganib ng pagkakaroon ng macular degeneration o yung panglalabo sa ating mata. At ang madalas na pagkain ng puso ng saging ay maiiwasan na rin ang iba pang problema sa ating paningin. Number three. Nakakatulong sa pagpapapayat. Sobrang nahihirapan ka ba sa pagpapapayat at pagbabawas ng timbang? Maaari kang matulungan ng puso ng saging sapagkat mayroon itong mataas na fiber content at mababang calorie. Ito ay makakatulong dahil ang puso ng saging ay magaling sa pagpapababa ng timbang at ang madalas na pagkain ng puso ng saging ay nagbibigay rin ito ng pakiramdam ng kabusugan upang malimitahan ang pakiramdam ng palaging gutom. Kaya naman nakakatulong ang pagkain ng puso ng saging para maiwasan ang overeating o mayat mayang pagkain ng wala sa oras. Number two. Napipigilan ang anemia. Ang anemia ay isang kondisyon kung saan kulang ang red blood cells o hemoglobin sa dugo na nagdudulot ng pagkapagod, hina at pamumutla. Ang puso ng saging ay mayaman sa iron, isang mineral na kailangan para sa paggawa ng red blood cells. Ang iron ay tumutulong din sa pagdadala ng oxygen para sa cells ng katawan at sa buong katawan. Nakakatulong rin ito upang magkaroon tayo ng maayos na kulay ng balat na siyang dahilan upang maiwasan ang anemia at ang pagkakaroon ng sapat na dami ng red blood cells sa ating katawan ay napapanatili nito ang normal na level ng enerhiya ng ating buong katawan. Number one. Pinapalakas ang immune system. Ang puso ng saging ay puno ng vitamin C, isang mahalagang sustansya na tumutulong upang mapalakas ang immune system ng katawan at ito ay isang uri ng antioxidant. Ang vitamin C ay nagpapataas din ng produksyon ng white blood cells na siyang nagsisilbing depensa ng katawan laban sa mga mikrobyo. Sa tulong ng vitamin C, mas nagiging handa ang katawan na labanan ang mga impeksyon at iba pang sakit. Bagamat ang puso ng saging ay itinuturing na ligtas at may mga benepisyo sa kalusugan, mayroon ring ilang mga epekto na maaaring maranasan kapag ito ay kinain ng labis. Ang sobrang pagkain ng puso ng saging ay maaaring magdulot ng mga problema sa tiyan tulad ng bloating at cramping.
Gayon din ang mga taong may allergy sa saging na maaaring makaranas ng mga reaksyong tulad ng pantal o mga pamamaga ng bibig at pangangati ng balat. Kaya't mahalaga ang tamang dami ng pagkain nito at siguraduhin kumonsulta sa doktor kung may mga kasalukuyang kondisyon sa kalusugan bago isama ang puso ng saging sa iyong dieta. Sa kabuuan, ang puso ng saging ay isang napakagandang pagkain may malaking benepisyo para sa kalusugan. Hindi lamang ito masarap, kundi puno rin ng sustansya na makikinabang ang buong katawan. Kung nais mong mapabuti ang iyong kalusugan, maaaring magdagdag ng puso ng saging sa iyong regular na dieta. Lagi lamang nating tatandaan na ang lahat ng sobra ay hindi maganda sa ating kalusugan maging sa katawan. Mas mainam na ikonsumo lamang ang tamang dami nito na kaya lamang ng ating katawan at palaging kumonsulta sa iyong espesyalista at doktor ukol sa mga pagkaing iyong susubukan at idadagdag sa iyong dieta upang laging maging ligtas ang ating kalusugan. Ikaw ka-ideya, paborito mo bang kainin o ulamin ang puso ng saging? Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.